Ito yung uh, mga residente o lugar ng uh, mga taga Bacoor na narelocate sa pabahay ng gobyerno dun sa Naic, Naic Cavite. Ito na yung itsura niya ngayon after five years. So, na mga nalipat sila, ito na yung itsura. Although yun, may mga, yung mga fisherman talagang uh, bumabalik pa rin dito para maghanap buhay. Katulad doon nila, oh. Katulad doon nila yung mga tao niyan. Kanya-kanyang diskarte at ganito kalawak yung ano, yung lugar. So parang uh, one, mga three-fourth <laughs> ng lugar hanggang doon sa kabila. So yun yung Cavitex, oh. Yan. Ay, ito rito, mas malapit pala. Mga poste nila ng kabahayan kasi parang uh, water world yung uh, mga residente rito. So yung mga bahay talaga nila eh, kasama pala ako. <laughs> Nakatayo sa dagat. So parang katulad nun, no? Ayan, oh. So ganyan yung itsura ng mga bahay. Pero makikita nyo rin, no, sa makalipas ang limang taon, uh, nandiyan pa rin yung mga poste ng mga kabahayan. Matibay kasi talaga yung kawayan. Hindi basta-basta nasisira. Ayan, katulad ng mga to. Hanggang doon yan, no? Sa dulo doon. So pakabila mo doon, uh, private land, tapos uh, yan, subdivision. Kung nakikita ninyo. Silip tayo dito. Ito yung daanan uh, papunta sa mga kabahayan dito. Itong iskineta na to. So, ayan o. Kung makikita nyo, ganyang kalawak dahil nga uh, nasa five hundred plus families. So syempre, uh, <laughs> squatter, kaya yung five hundred families, mas higit pa yun kasi nga sa isang bahay, kaila, minsan dalawang pamilya.
Ayan, ganyan na. Ito yung daanan. Tapos ito dito, mga kabahayan ito rito. Sa gilid na to. So, ito semento, ito yung boundary ito. Uh, subdivision kit kasi ito. So, ang pangalan ng subdivision na to ay Bilyas. Yung nasa bandang kanan natin. So dito, bawat parang isang houses may kanto, daanan papunta doon sa loo, sa dulo ng mga kabahayan. At ito na yung itsura niya. Uh, after five years na na-relocate yung mga residente na nasunugan dito noong year two thousand, no? Uh, November one. So parang itong kawayan na to, ganyan yung uh, daanan. So isang ganyang mahaba, papunta dun sa dulo kung saan yung pinakadulo ng mga bahay. So bali, both side, ito dito sa kabila, saka dito sa kabila, may mga bahay yan. So ito lang yung daanan, pero mas matino <laughs> naman ng konti yung daanan, no, ng mga residente na nakatira dati rito. So nung nasunog nga, nung uh, year two thousand, November one, uh, nilipat na sila sa pabahay ng gobyerno sa Naic. So ayun dun, no. Basketball court, so barangay hall, at uh, halos dito. Hanggang doon pa yan. Diretso tayo doon. So ito yung cement, ito yung sementado na ano. Ayun yung may mga uh, bangka doon sa dulo. So mga sampahan ng bangka nila. Uh, ina-allowed pa naman sila, yung mga fisherman, na magtayo nung uh, mga sampahan ng bangka kasi marami pa, marami pa rin mga dating residente dito na bumabalik dito para maghanap buhay nga o mangisda. Kasi nandito talaga yung hanap buhay karamihan ng mga tao na nakatira dito sa lugar na to, dito sa may Barangay Alima. Barangay Alima at saka Barangay Sinigulasan. Kaya time to time, uh, yung mga mangingisda, mga fisherman, ay kailangan talaga nilang bumalik dito kasi ito yung source of income nila para mabuhay yung uh, mga pamilya at mga anak nila. So kikita nyo yung bahay ng isa. Ito, konkreto na siya. Uh, zoom natin para makita nyo. So ayan o. Oh.
Konkreto na yan, <laughs> kikita sa gitna ng ano, at uh, hindi na rin talaga pinaayos. Pero makikita nyo sa bandang dulo, ayan, yung mga, mga bangka. So may mga sampahan sila noon ng bangka para hindi nakababad ng gusto sa dagat kasi pagka mga ano kasi yan eh, mga kahoy. So pagka masyado nakababad sa dagat, so magkakaroon ng maraming taliptip, no? Tinatawag na taliptip na sumisira dun sa mga bangka ng mga mangingisda. Kaya time to time inaakyat nila yan, parang ayan katulad sa ano ba yan? Basta ayan, kung nakikita <laughs> ninyo, nakasampa. So dito sa lugar na to, bawal nang magtayo ng mga istruktura o mga bahay. Ayan, kikita nyo. So ganyan siya. Diretso pa tayo dun sa dulo. Tour ko kayo. Ay. Drainage pala yun, oh. Nung uh, subdivision na to. So bali nahahati yung daan. May isang daan papunta dito, papunta dyan sa kabila ng pader na yan, oh. Papasok ka dyan at ito yung lugar. Ayan, oh. So itong daanan to, may daan yan dyan, palabas dito sa kabila ng pader na yan. Kasi uh, parang compound yan, palabas papunta dun sa main road, no, no access road ng mga residente nakatira dito. So ito yung lugar. Itong pader kasi yan dyan, uh, private yan eh. So compound yan. So lahat ng mga residente magmula rito sa pader na yan hanggang dun sa dulo na yon, hanggang dun sa lugar na yon, eh, puno ng kabahayan to nung araw. So ngayon, ganito na yung itsura niya. Although para sa akin, mas mainam kasi kahit papaano parang luminis. Kasi kung nakatira pa rin dito yung mga residente, baka maging smoking <laughs> area na to dito, mas toxic, no, na yung lugar na to dahil nga hindi na nawawala yung mga basura. So yung mga basura ng mga residente na nandito, tapon ng tapon lang sa silong, ah, tambak lang ng tambak dun. So kaya halos magiging polluted talaga yung area kahit yung dagat dahil hindi naman nawawala yung ano, mga basura na tinatapon, lahat ng toxic material, no, ng mga ano ng tao.
Hulog lang ng hulog sa silong. Kikita nyo yun, no? So ayan, makikita. Isusumuli natin yung uh, ayan yung bahay na. Kita nyo kung ano yung tsura niya, no? May poste lang siya, oh. Di ba? Ganyang kataas, lampas tao yung poste nung bahay para hindi maabot ng dagat. Tapos yun lahat ng dumi ng tao, hulog na lahat sa silong yan. So ngayon, uh, makikita nyo yung mga bakas na lang ng mga poste ng bahay, ng kawayan. Uh, makalipas yung limang taon nga, eh, nanat- nananatili pa rin nandiyan dyan kasi nga, ang tibay talaga nung kawayan sa dagat din, no? <laughs> Kita nyo, limang taon na yan pero ang dami pa rin, hindi pa rin talaga nasisirang tuluyan o nawawala yung mga poste ng kawayan. So ayan yung paligid. Okay. <laughs> So ito yung update natin dito sa may uh, Barangay Alima at Barangay Sinigulasan, kung ano na yung itsura ng mga ng lugar, ng mga pinanggalingan ng mga halos na narelocate, no, sa pabahay ng gobyerno sa Naic, Cavite. So kung tutusin, mga one thousand families, no? Kasi dito lang yan sa Barangay Alima, nasa five hundred plus uh, families na, and then doon sa Barangay Sinigulasan, uh, halos din ganito yung itsura, no? Yung lugar, uh, halos wala na rin bahay. Uh, tinanggal na lang doon. Maliban yung katulad nito, mga private land, so naiwan kasi yung mga may lupa talaga ng mga residente dyan sa Sinigulasan, eh, nandiyan pa rin sila. Hindi na, yung nandito lang talaga halos sa may uh, dagat talaga, no, no, nakatayo yung mga bahay, ayun yung mga tinanggal. So meron pa yan, kung doon sa kabila, meron pa rin yan doon mga kabahayan na nakatayo sa dagat na hindi pa rin sila na i-relocate o na ililipat. So yung mga nandito pa din lang yung mga naiwan. Okay? So ayun lang. Ah, uh, Busing! <laughs> Uh, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Thank you. Ito yung update natin dito sa lugar ng pang residenteng nasunugan dito sa Barangay Alima. Ayan o. Aray. Parang ano to, kailangan ng pagbalanse mo talaga na hindi ka mahulog. <laughs> Pagka nahulog ka dyan, either matusok ka dyan sa mga kawayan na yan, yung poste ng bahay. So dalawang, dalawang, dalawang kawayan lang, oh.
Hello. Ay. Okay, matibay naman. Matibay naman. Ayan oh. Ayan. <laughs> Parang naninibago na ako pero kaya pa naman. Pero napakalayo nun ah. Ayun oh. Layo pa dun. Kabila. So, dito ganito yung daanan talaga. Pero mas matino naman. Pero ngayon, ayan. Ah, uh, Takeshi Castle ito. Amoy mo yung lansa <laughs> nung nung ano nung dagat, no. Ayan. Oh, ito. Basag-basag na to. Kita nyo? Pugak pagka <laughs> pagka nahulog talaga tayo dito. Pinaggagawa natin. Aywan ko lang. Ito. Parang hindi ko na kaya. Parang hindi ko na kayang tumawid dito ah. Balik na tayo. <laughs> Kasi basag-basag na tong kawayan, no? Ah, basag-basag na itong kawayan na to. Parang ewan ko kung makakatalon pa ako. Di na tayo sanay dumaan para makatawid dun sa dulo, makalapit tayo. Ay, <laughs> talagang pinersa eh. Talagang pinersa. Ayun. What? Sa wakas, ah, mas maganda-ganda ng konti dito. Kahit uh, meron pa dito sa kabila, <laughs> tatawid ka dito. Tawid ka dyan sa kabila, oh. Papunta naman doon sa kabilang <laughs> side. Parang sinanga. So ito yung lugar, oh. So, ayan. Nandito na tayo sa bandang dulo na. Ayan na yung lugar, oh.
So hanggang dito na lang siguro tayo. Hindi na natin kailangan pumunta sa, sa dulo. Usually, ayun na do. Sanga pa rin doon sa kabila. Parang di ko na ata kayang papunta doon. Ito, mahirap na rito. Dito na lang tayo. So balik na tayo. Okay.